Alam mo ba na minsan, ang pinakamalakas mong kalaban ay ang sarili mong isipan? Yung paulit-ulit kang binubulungan ng takot, duda, at mga tanong na walang kasiguraduhan. Paano kung mag-fail ako? Paano kung hindi ako sapat? Paano kung hindi ako mahalaga? At bago mo pa mamalayan, nasira na ang araw mo. Nawalan ka na ng gana. Unti-unti ka nang sumusuko sa buhay. Pero teka, hindi pa huli ang lahat. Sa video na ito, ituturo ko sa'yo ang sampung powerful na paraan kung paano mo makukontrol ang isip mo bago ka nito wasakin. Kung handa ka nang muling bawiin ang kapayapaan at lakas mo, simulan na natin. Number one. Alamin ang mga iniisip mo. Huwag mong baliwalain ang laman ng utak mo. Sa dami ng nangyayari sa araw-araw, mga responsibilidad, expectations, at mga pressure na galing sa labas, madalas nating nalilimutan na ang mismong kalaban pala natin ay nasa loob na ng isip natin. Parang automatic na lang ang pag-ikot ng mga iniisip natin. Hindi natin namamalayan, buong araw pala tayong may bitbit na stress, inis, takot, o panghuhusga sa sarili. At dahil hindi tayo sanay makinig sa sarili nating isipan, hinahayaan natin ito ang magdikta ng emosyon natin, ng kilos natin, at sa huli, ng direksyon ng buhay natin. Kaya mahalagang matutunan mong pakinggan ang sarili mong isip. Hindi para husgahan ang sarili mo, kundi para maintindihan ito. Kailangan mong maging mapanuri, parang tagamasid. Sa tuwing may nararamdaman kang hindi mo maipaliwanag, lungkot, bigat, pagkabahala, itanong mo sa sarili mo, ano bang nasa isip ko ngayon? Anong mga kaisipan ang paulit-ulit na umiikot sa ulo ko? Minsan, sa simpleng pagtigil at pagtanong na yan, doon mo lang marirealize na meron ka palang kinikimkim, pinoproblema o kinatatakutan na hindi mo pinapansin pero unti-unti ka na palang kinakain sa loob. Kapag naging conscious ka sa daloy ng isip mo, magkakaroon ka ng kapangyarihang pumili. Pumili kung anong ideya ang paniniwalaan mo. Pumili kung anong damdamin ang gusto mong alagaan. Pumili kung alin ang dapat bitawan. At sa pagpiling yon, nagsisimula ang tunay na kontrol sa sarili. Dahil hindi mo kayang baguhin ang hindi mo nauunawaan at hindi mo mauunawaan ang isang bagay kung patuloy mong binabaliwala. Kaya sa bawat araw, bigyan mo ng panahon ang sarili mong makinig sa sarili mo. Tahimik lang, pakiramdaman ang utak mo. Kasi kung hindi mo siya papakinggan, baka isang araw siya na ang sumigaw sa'yo sa paraang hindi mo na kayang pigilan. Number two, huwag maniwala agad sa lahat ng iniisip mo. May kakaibang kapangyarihan ang isip natin. Kapag may pumasok na sa isang ideya, isang takot, o isang tanong sa utak natin, madalas automatic nating pinaniniwalaan ito na parang ito'y isang katotohanan. Pero ang hindi alam ng marami, hindi lahat ng naiisip mo ay dapat paniwalaan.
Ang utak natin ay parang radyo. twenty-four seven itong tumutunog. May mga thoughts na malinaw, may ibang malabo, may mga thoughts na totoo, pero marami ring guni-guni lang, imbento ng takot o epekto ng matagal ng karanasan na hindi pa natin natutunang bitawan. Ang problema, kapag hindi ka marunong dumistansya sa mga iniisip mo, parang hinahayaan mong ang bawat bulong ng utak mo ay maging batas sa buhay mo. Kaya kapag sinabi ng isip mo na wala kang kwenta, naniniwala ka. Kapag sinabi ng isip mo na hindi mo kaya, umaatras ka agad. Nawawala yung pagkatao mo sa gitna ng ingay. Dahil imbis na ikaw ang mamili kung anong paniniwalaan, ikaw mismo ang kinukontrol ng sarili mong pag-iisip. At kapag ganito ka mamuhay na parang alipin ng bawat thought na dumaan, unti-unting nauubos ang tiwala mo sa sarili, ang tapang mong sumubok, at ang kakayahan mong mabuhay ng buo. Ang totoo, minsan ang utak mo ang pinaka-unreliable na source ng katotohanan. Lalo na kapag pagod ka, stressed o may sugat kang hindi pa tuluyang gumagaling, lumalabas ang mga thought na hindi mo dapat paniwalaan pero sobrang convincing pakinggan. Parang may sariling agenda ang utak mo minsan. Protektahan ka sa pamamagitan ng pagtakot o pigilan ka sa ngalan ng safety kahit ang kapalit ay hindi mo na nararanasan ang totoong buhay. Dito pumapasok ang kahalagahan ng pag-practice ng mental discipline o disiplina sa pag-iisip. Tulad ng pag-iihersisyo ng katawan para lumakas, kailangan ding sanayin ng utak na maging mapanuri at hindi basta-basta papaniwala sa anumang pumapasok sa isip. Kaya kailangan mong matutong manimbang. Hindi lahat ng iniisip mo ay dapat mong yakapin. Ang iba, kailangan mo lang hayaang lumampas, gaya ng ulap sa langit. Hindi mo kailangang labanan lahat ng thought. Ang kailangan mo lang ay huwag maniwala agad. Mag-iwan ka ng puwang, ng tanong, ng pagdududa. Dahil sa puwang na yon, doon nagsisimulang bumalik ang kontrol mo. At kapag nakuha mo na ulit ang kontrol sa utak mo, mas malaya mong mapipili kung ano talaga ang totoo at kung sino ka sa gitna ng lahat ng iniisip mo. Isa pang paraan para magkaroon ng distansya sa mga iniisip mo ay ang simpleng paghinga o mindful breathing. Kapag nakakaramdam ka ng pagkabalisa o overthinking, huminto ka sandali, huminga ka ng malalim at ituon mo ang atensyon sa bawat hinga mo. Nakakatulong ito para mapahinga ang utak at maiwasan ang pagkalunod sa gulo ng isip. Bukod dito, mahalaga rin ang pagbuo ng positibong mental environment. Ibig sabihin, piliin mong palibutan ang sarili mo ng mga taong nagbibigay ng suporta, inspirasyon at positibong pananaw. Kung palaging negatibo ang naririnig mo mula sa paligid, madali ring maapektuhan ang isip mo.
Huwag din kalimutan na ang utak ay nangangailangan ng sapat na pahinga. Kapag kulang ka sa tulog, mas lumalala ang tendency ng utak na mag-overthink at magpadala sa takot. Kaya alagaan mo rin ang sarili mo. Kumain ka ng tama, matulog ka ng maayos, at magpahinga ka. Ang kontrol sa isip ay hindi isang biglaang pangyayari. Ito ay proseso ng araw-araw na pagsasanay at pag-aaral kung paano maging malay sa sariling mga iniisip. Magiging madali ito kapag ginawa mong bahagi ng pang-araw-araw na buhay ang pagiging bukas sa pagdududa, pagmumuni-muni, at pagtanggap na hindi lahat ng naiisip mo ay kailangang sundin. Number three, matutong huminga at mag-pause bago mag-react. Mas pinipinsala tayo ng hindi napag-isipang reaksyon kaysa sa mismong problema. May mga sandali sa buhay na parang napakabilis ng lahat. Parang ang bilis ng tibok ng puso mo. Parang may sasabog sa dibdib mo. At bago mo pa mapansin, nakapagsalita ka na ng masakit, nakagawa ka na ng bagay na pinagsisihan mo, o kaya naman ay nalamon ka na ng emosyon. Ito ang mga oras kung saan ang isipan natin ay hindi na nagdedesisyon. Emosyon na ang may hawak ng manibela. Ang simpleng paghinto o pag-pause bago ka tumugon ay hindi kahinaan. Sa totoo lang, ito ay isang uri ng lakas dahil hindi madali ang pigilan ang sarili kapag gusto mo nang sumigaw, kapag gusto mo nang magalit o sumagot. Pero dito nasusukat kung gaano kalalim ang kontrol mo sa sarili mong isip. Kapag natutunan mong huminto, huminga, at hayaang dumaan muna ang emosyon bago kumilos, nagkakaroon ka ng kapangyarihan. Yung uri ng kapangyarihang hindi agresibo, kundi kalmado, matatag, at marunong maghintay ng tamang panahon. Ang pause ay parang safety lock ng utak mo. Kapag natutunan mo itong gamitin, nabibigyan mo ang sarili mo ng oras para tanungin, ito bang sasabihin ko ay makakatulong o makakasira? Ito bang reaksyon ko ay galing sa sakit o galing sa katotohanan? Sa ganitong paraan, hindi ka nagiging alipin ng biglaang bugso ng damdamin. Ikaw ang nagiging amo ng isip mo. Ang taong marunong huminga at mag-pause ay hindi madaling daigin ng stress, gulo o kahit sino mang gustong sirain ang araw niya. Hindi dahil manhid siya, kundi dahil alam niya ang halaga ng kapayapaan. Alam niya na hindi lahat ng laban ay kailangang patulan at hindi lahat ng sitwasyon ay dapat aksyonan agad. Minsan, ang pinakamalaking tagumpay ay yung natutunan mong hindi mag-react. Kaya sa susunod na maramdaman mong tumataas ang emosyon, tandaan mo, hindi ka robot na programado lang para sumabog. Isa kang tao na may kakayahang huminto, huminga at mamili ng tamang landas. Dahil sa dulo, hindi ang emosyon ang huhubog sa'yo, kundi ang mga desisyong ginagawa mo sa gitna ng emosyon. Number four, ihiwalay ang sarili mo sa mga distractions. Sa panahon ngayon, parang imposibleng magkaroon ng tahimik na sandali.
Pagmulat pa lang ng mata, cellphone agad ang hawak, scroll sa social media, tinitingnan kung may bagong message, notification, o kung anong bago sa buhay ng ibang tao. Pagpasok sa trabaho o eskwela, sunod-sunod na ang kailangang tapusin. Pag-uwi naman, kahit pagod na, may series pang kailangang tapusin, o minsan may kachat pa hanggang madaling araw. Araw-araw, punong-puno ng ingay ang paligid natin. At hindi lang ito tunog ng T V o cellphone. Ingay din ito ng pressure, comparison, expectations, at kung ano-anong iniisip ng iba na nagiging bigat sa isip natin. Kaya hindi nakakapagtaka kung bakit marami ang laging pagod ang utak. Hindi dahil kulang sa tulog, kundi dahil wala nang pahinga ang isipan. Wala nang space para huminga. Wala nang katahimikan para mapakinggan ang sarili. Tuloy, ang utak ay laging gising, laging alerto, pero hindi productive. Nag-iisip ng marami, pero wala namang malinaw. Parang puno ng impormasyon, pero walang direksyon. Kapag hindi ka marunong lumayo sa distractions, unti-unti nitong kakainin ang peace of mind mo. Mababaon ka sa comparison, sa pressure, sa inggit, sa overthinking. At kapag hindi mo ito nahinto, darating ang punto na kahit anong gawin mo, pakiramdam mo ay laging may kulang, laging may hinahabol, laging may mali. Ang utak ay parang hard drive. Kapag overloaded sa files, ganun din ang isip natin, kaya mahalaga ang kakayahang umiwas muna. Hindi dahil tumatakas ka, kundi dahil pinipili mong bigyan ng chance ang sarili mong tumahimik. Kapag nawala ang ingay, doon mo maririnig ang totoong boses ng sarili mo. Hindi yung boses ng pressure, kundi yung totoo mong damdamin. Hindi yung takot o kaba, kundi yung payapang tinig na nagsasabing, ito ang gusto ko, ito ang mahalaga sa akin, ito ang susundin ko. Ang katahimikan ay hindi kawalan. Isa itong regalo na matagal mo nang hindi binibigyan ng pansin. Number five, mag-journal para mailabas ang gulo sa isip. Isa sa mga pinaka-underrated pero sobrang makapangyarihang paraan para makontrol ang isip mo ay ang simpleng pagsusulat. Hindi ito tungkol sa pagiging magaling magsulat o pagkakaroon ng magandang grammar. Ang journaling ay parang paghinga ng utak, isang paraan para mailabas ang lahat ng laman nito bago pa ito sumabog sa loob mo. Kadalasan, kapag may gumugulo sa atin, iniipon lang natin ito sa loob. Tahimik tayo sa labas, pero sa loob ng isip natin, parang may limang radyo na sabay-sabay na nakabukas. May nagsisigawan, may nagtatalo, may nagpapanik. At habang patuloy nating binabaliwala ang ingay na yon, lalo lang itong lumalakas. Hanggang sa isang araw, hindi na tayo makatulog, hindi na tayo makafocus, at hindi na natin maintindihan kung bakit ang bigat-bigat ng pakiramdam natin. Dito papasok ang journaling, kasi ito ang parang lagusan palabas. Kapag nagsusulat ka, binibigyan mo ng space ang isip mo para huminga. Para bang sinasabi mo sa sarili mong, sige, ilabas mo lang lahat, dito lang, ligtas ka rito.
Sa pagsusulat, walang judgment, walang kailangang i-please, walang audience. Ikaw lang at ang papel. At sa kakaibang katahimikan na yon, unti-unting lumilinaw ang magulo. Kapag natutunan mong gawing kaibigan ang pagsusulat, mapapansin mong hindi mo na kailangang panatilihing nakaimbak ang lahat sa utak mo. Hindi mo kailangang dalhin ang buong bigat ng mundo araw-araw. Kasi may paraan ka na para bitawan ito kahit sandali. At minsan, doon sa simpleng pagbitaw, doon mo mararamdaman ang pinakaunang hakbang ng paghilom at pagkalmado. Number six, palitan ang what if ng what is. Isa sa pinakamalalakas na kalaban ng isip natin ay ang dalawang simpleng salitang what if. Sa unang tingin, parang inosenteng tanong lang. Pero sa totoo lang, ito ang simula ng napakaraming gabi ng puyat, ng stress, ng hindi mapaliwanag na kaba, at minsan ng matinding pagkalunod sa takot na wala pa naman sa realidad. Ang what if ay parang gate na kapag binuksan mo, bubulaga sa'yo ang lahat ng senaryong ayaw mong maranasan. Lahat ng posibleng worst case scenario, ini-imagine mo, pinaniniwalaan mo, at pinoproblema mo kahit wala pa talagang nangyayari. Ang nangyayari tuloy, nilalason ng sarili mong utak ang kasalukuyang buhay mo gamit ang mga bagay na hindi pa totoo o baka hindi pa nga mangyari. Kapag inuna mo ang what if, napuputol ang koneksyon mo sa realidad. Ang katawan mo nasa ngayon, pero ang isip mo lumilipad sa kinabukasang hindi mo pa naman nahahawakan. Para kang nilalamon ng alon ng imahinasyon mo. Hindi dahil sa kung ano ang totoo, kundi dahil sa kung ano ang iniisip mong maaaring mangyari. Pero may paraan para matakasan ang bitag na yan, at ito ay sa simpleng pagbabalik sa what is. Sa halip na magpakalunod sa paano kung, piliin mong balikan ang ano ba talaga ang meron ngayon. Hindi ito denial, hindi ito pagpapanggap, ito ay pagharap sa katotohanan, dito sa mismong sandaling ito. Kapag pinili mong bumalik sa what is, parang unti-unting lumiliwanag ang ulap sa isip mo. Napapalitan ang gulo ng linaw, ang takot napapalitan ng katotohanan, at ang kaba napapalitan ng kumpiyansa na kahit hindi mo alam ang lahat ng mangyayari, sapat ang meron ka ngayon para kayanin ang susunod. Hindi mo kailangang masagot ang lahat ng tanong. Kailangan mo lang tumapak sa kung anong totoo ngayon. Dahil ang kapangyarihan mo, hindi nasa haka-haka, kundi nasa kasalukuyan. Number seven, piliin ang environment at taong ginagalawan mo. Kung gusto mong magkaroon ng tahimik na isipan, hindi sapat na ikaw lang ang magbago. Kailangan mo ring suriin kung anong klaseng enerhiya ang palagi mong nilalanghap mula sa paligid mo. Isipin mo na lang ang utak mo bilang sponge. Kung saan mo ito inilublob, yun ang sisipsipin niya.
Kahit anong disiplina ang gawin mo, kahit ilang motivational videos pa ang panoorin mo, kung araw-araw mong kasama ay puro reklamo, inggit, galit, at drama, hindi mo mamamalayang unti-unti ka na ring hinihila pababa. Ang utak ay mabilis mahawa. Kapag puro negatibong usapan ang naririnig mo, nagiging normal sa'yo ang mag-isip ng masama. Kapag puro pag-aalala ang umiikot sa environment mo, natututo ka ring kabahan kahit wala namang dahilan. Kapag palagi kang nasa ingay, sa gulo, sa pressure na hindi mo kontrolado, kahit gusto mong maging kalmado, palaging parang may humihila sa'yo pabalik sa gulo. At higit sa lahat, ang isipan mo ay parang halaman na lumalago base sa mga nutrients na ibinibigay mo dito. Kung puro toxins ang nai-inject mo mula sa paligid, sa mga pinapanood, mga pinag-uusapan, at mga iniisip, hindi mo maaasahan na lalago ito ng malusog at matatag. Kaya dapat maging mapanuri ka, hindi lang sa loob mo, kundi pati na rin sa mga bagay na pinapasok mo sa buhay mo araw-araw. At sa totoo lang, hindi mo mapapansin agad ang epekto. Tahimik itong gumagapang. Unti-unti mong mararamdaman na nagiging mabigat ang pakiramdam mo. Mabilis kang mainis, napaparanoid ka na, at nawawala ang clarity ng isip mo. At sa bandang huli, iisipin mong may mali sa'yo. Pero ang hindi mo agad makikita, baka ang problema pala ay nasa paligid mo. Kaya isa sa pinakamahalagang hakbang para makontrol ang isip mo ay ang pagiging matapang sa pagpili kung sino ang hahayaan mong maging bahagi ng mundo mo. Hindi ibig sabihin nito ay iwasan mo ang lahat ng tao o maging cold, kundi unahin mong ilagay sa prioridad ang mga taong nagbibigay sa'yo ng positibong enerhiya, nag-uudyok sa'yo na mag-grow, at nagpapalakas ng loob mo. Sa ganitong paraan, unti-unti mong mapapalitan ang toxic inputs ng uplifting support na kailangan ng isip mo. Kaya ang totoo, hindi lang disiplina sa sarili ang kailangan. Kailangan mo ring maging matapang pumili ng kapaligiran. Yung lugar at mga taong hindi lang nagpapalakas ng katawan mo, kundi nagpapahinga rin sa isipan mo. Dahil ang peace of mind ay hindi lang internal decision. Madalas, resulta rin ito ng external choices. At tandaan mo, hindi ito nangyayari overnight. Parang paglilinis ng bahay, kailangan ng oras, effort at consistency. Huwag mong sisihin ang sarili mo kung minsan ay bumabalik ang stress o negatibong mga iniisip. Ang mahalaga ay patuloy mong pinipili na bumalik sa tamang landas ng positibong enerhiya, tamang kapaligiran at malinaw na isip. Sa ganitong proseso, hindi lang tahimik ang isip mo, kundi malaya ka ring mamumuhay ng mas masaya at mas kontento. Number eight, magkaroon ng disiplina sa mga habits mo. Ang tunay na lakas ng isipan ay hindi nabubuo sa isang araw. Hindi ito produkto ng biglaang motivation o inspirasyon na narinig mo sa isang video.
Oo, maaaring magsimula doon. Pero ang totoong pagbabago ay nangyayari sa araw-araw na disiplina. Sa mga sandaling hindi mo feel gumalaw, pero gumalaw ka pa rin. Sa mga oras na gusto mong bumigay, pero pinili mong tumuloy. Ang utak natin ay parang lupa. Anumang binhi ang paulit-ulit mong itanim, yun ang tutubo. Kaya kung araw-araw mong hinahayaan ang sarili mong ulitin ang parehong habit na nagpapalabo ng isipan mo, huwag mong asahang magiging malinaw ang direksyon ng buhay mo. Disiplina ang nagtuturo sa isip kung kailan titigil, kailan magpapatuloy, at kailan pipili ng tahimik kaysa sumabay sa gulo. Hindi laging madali. Minsan, parang paulit-ulit na lang ang araw mo. Pero doon mismo sa paulit-ulit na yon, nabubuo ang isang matatag na isip. Isang isipan na hindi basta-basta natitinag kahit anong kaguluhan ang dumaan. Disiplina ang nagsisilbing ugat ng kontrol. Kapag araw-araw mong piniling alagaan ang sarili mong habit, unti-unti mong kinukondisyon ang isipan mo na ikaw ang may hawak, hindi siya. At sa pagdaan ng panahon, mapapansin mong hindi mo na kailangang pilitin ang sarili mo. Ang dating mabigat, nagiging natural. Ang dating hindi mo makontrol, unti-unting nagiging kalmado. Disiplina ang tulay mula sa kaguluhan ng isipan papunta sa kapayapaan ng loob. Hindi ito madali, pero siguradong posible. Lalo na kapag pinili mong lumaban araw-araw, kahit walang nakakakita. Number nine, huwag mong pagkatiwalaan ang isip mo kapag pagod ka. May mga oras na ang isipan natin ay parang gulong-gulo, puno ng tanong at walang malinaw na sagot. Minsan, pakiramdam natin parang wala na tayong silbi. Parang lahat ng ginagawa natin ay mali at parang wala nang saysay ang lahat. Pero ang totoo, hindi yan ikaw. Hindi yan ang totoo mong sarili. Yan ang pag-iisip mo kapag pagod ka. Kapag kulang ka sa tulog, emotional kang drained, o sunod-sunod ang stress sa buhay, natural lang na magbago ang takbo ng utak mo. Parang sinisigawan ka ng sarili mong isip ng masasakit na salita, ng mga takot at pangambang hindi mo naman karaniwang iniisip. Sa mga ganitong oras, ang isip ay hindi nagbibigay ng malinaw na direksyon, kundi usok, kalituhan at madalas kasinungalingan. Kaya mahalagang tandaan, huwag kang gumawa ng malalaking desisyon, huwag kang magbuo ng matinding konklusyon, at huwag mong paniwalaan agad ang mga iniisip mo kung ramdam mong pagod ka na. Ang utak na pagod ay parang salamin na basag. Kahit anong tingin mo, baluktot ang nakikita mo. Kaya bago mo paniwalaan ang sinasabi ng isip mo, itanong mo muna sa sarili mo, pagod lang ba ako? Dahil kung oo, ang pinakamatalinong gawin ay hindi makipagtalo sa sarili, kundi magpahinga muna. Dahil sa totoo lang, hindi laging sagot ang pag-iisip ng pag-iisip. Minsan, kailangan lang talagang tumigil, huminga at hayaang manahimik ang utak para marinig mo ulit ang tunay mong boses, hindi yung boses ng pagod.
Bukod dito, importante ring matutunan mong paghiwalayin ang mga tunay na problema sa mga nilikha lang ng utak mo kapag pagod ito. Madalas kasi, kapag stress tayo, lumalaki ang mga problema sa isip natin. Parang napakaliit na issue ay nagiging bundok. Kaya bago ka masyadong ma-overwhelm, itanong mo, ano ba talaga ang totoo? At ano ang nalilikha lang ng pagod? At ano ang nalilikha lang ng pagod o takot? At huwag kalimutan, ang pag-aalaga sa katawan ay direktang konektado sa kalinawan ng isip. Kapag hindi mo pinapansin ang tamang tulog, pagkain at pahinga, mas lalong magulo ang utak mo. Kaya hindi lang basta pahinga ang kailangan ng isip mo, kundi holistic na pag-aalaga sa sarili, mental, emotional, at physical. Huwag kang matakot humingi ng tulong. Minsan, ang sobrang sama ng iniisip ay hindi kaya solusyonan ng mag-isa. Walang kahihiyan sa paghingi ng suporta sa mga kaibigan, pamilya o sa mga profesional. Sa katunayan, ang lakas ay makilala mo kung kailan ka nanghihina at handang humingi ng tulong. Number ten, mag-practice ng gratitude araw-araw. Kapag napapaisip ka, madalas ba na mas marami kang nakikita o nararamdaman na kulang o hindi maganda sa buhay? Madali tayong maipit sa siklo ng pag-iisip kung saan lagi nating nakikita ang mga problema, ang mga bagay na hindi natupad o ang mga pagkakataon na nawala sa atin. Pero ang totoo, ang utak natin ay parang isang makina na napakabilis mag-focus sa mga negatibo. Ito ang tinatawag na negativity bias. Dahil dito, kahit maliit na problema ay nagmumukhang napakalaki at ang mga positibong bagay naman ay kadalasan hindi napapansin o napapabayaan lang. Kaya mahalaga na sanayin ang sarili na magpasalamat araw-araw dahil ito ang isa sa pinaka-epektibong paraan para balansihin at baguhin ang pag-iisip mo. Kapag sinimulan mong tingnan ang mga bagay sa paligid mo mula sa perspektibong puno ng pasasalamat, nagkakaroon ito ng epekto na parang liwanag na unti-unting sumisikat sa madilim na parte ng utak mo. Unti-unti mong nararamdaman na hindi ka nag-iisa sa laban at may mga bagay na nagbibigay ligaya kahit simple lang. Ang gratitude ay hindi lang basta pagsasabi ng salamat, kundi isang mindset, isang paraan ng pagtingin sa buhay na nagbibigay diin sa kung ano ang meron ka, sa halip na kung ano ang wala. Dito mo nararamdaman ang kapayapaan at kalinawan sa kabila ng gulo sa paligid mo. Kapag araw-araw mong ginagawa ito, kahit pa sa mga araw na mahirap at puno ng pagsubok, nagkakaroon ka ng panloob na lakas. Hindi ka na agad naapektuhan ng mga stress o problema dahil sanay na ang utak mo na humanap ng positibo kahit maliit. Ang pagpapasalamat ay nagsisilbing proteksyon. Hindi ka agad natatangay ng bagyong emosyonal o ng takot na kadalasan ang nagtutulak sa isipan mo para gumalaw ng pabaya.
Sa halip, natututunan mong mag-focus sa mga bagay na nagbibigay ng saysay at kabuluhan, na siyang nagbibigay ng lakas para magpatuloy. Dahil dito, mas nagiging bukas din ang puso mo sa iba, mas nagiging mapagpasensya at mas malakas ang loob mo sa harap ng hamon. Hindi ka na ganun kadaling mabigo o madala sa mga negatibong iniisip. Kapag nagpasalamat ka araw-araw, tinuturuan mo ang sarili mo na maging resilient at mapanatili ang tamang balanse ng damdamin kahit anong pagsubok ang dumaan. Sa totoo lang, hindi naman ito laging madali. May mga araw talaga na gusto mong sumuko at parang wala kang makitang dahilan para magpasalamat. Pero sa mga sandaling yon, lalo nang nagiging mahalaga ang gratitude. Parang isang maliit na ilaw na kailangang gabayan ka para hindi mawala sa dilim. Kapag napagpatuloy mo ang pag-practice ng gratitude, unti-unti itong nagiging natural na bahagi ng iyong buhay. At ang isip mo ay mas nagiging kalmado, mas maayos ang focus, at mas malakas ang loob. Sa huli, ang pagiging thankful ay hindi lang para sa mga magagandang bagay na nangyayari sa buhay mo, kundi para sa buong proseso ng pagharap sa buhay. Sa mga tagumpay, sa mga pagkatalo, sa mga simpleng araw na tila walang kwenta at sa mga pagkakataong nakakapagod. Ito ang sekreto para makontrol ang isip mo nang hindi ito pumipigil sa'yo, kundi nagtutulak sa'yo na lumaban ng may pag-asa at lakas. Alam mo, madalas sa buhay, hindi ang mga pangyayari ang tunay na dahilan ng stress o problema natin, kundi kung paano natin hinahayaan ang isip natin na mag-react sa mga ito. Ang isip ang sentro ng lahat ng nararamdaman at ginagawa natin. Kapag hindi mo ito naaalagaan at nakukontrol, parang nagiging malikot na bata na nagpapaloko sa sarili. Unti-unti nitong winawasak ang kapayapaan sa loob mo. Nilulunod ka sa pag-aalala, takot at mga negatibong emosyon na parang bagyong hindi mo mapipigilan. Kapag nangyari ito, mahirap na makita ang liwanag sa gitna ng dilim. Pero hindi naman ganun kalupit ang isip mo kung bibigyan mo lang siya ng tamang atensyon at disiplina. Sa halip na maging kalaban, pwede itong maging pinakamakapangyarihang kasangga mo. Kaya ang tamang pag-aalaga sa isip ay hindi lang basta isang gawain, ito ay isang commitment sa sarili. Commitment na hindi ka papayag na ikaw ay maging bihag ng sariling mga takot at pangamba. Commitment na pipiliin mong maging matatag, kalmado at malinaw ang pag-iisip kahit sa gitna ng unos. Kapag natutunan mong kontrolin ang isip mo, nagkakaroon ka ng kapangyarihan na baguhin ang iyong mundo. Hindi dahil mawawala ang mga problema, kundi dahil matututo kang harapin ang mga ito ng may lakas ng loob at tamang pananaw. Maging ang pinakamadilim na gabi ay pwede mong gawing pagkakataon para magpahinga at mag-recharge, hindi para malugmok. Ang prosesong ito ay hindi instant. Kailangan ng panahon, pasensya at konsistensya. Pero bawat hakbang na gagawin mo para kontrolin ang isip mo ay hakbang papalapit sa mas malayang bersyon ng iyong sarili. Isang ikaw na hindi natitinag ng mga pag-aalinlangan, Isang ikaw na may kapayapaan kahit sa gitna ng kaguluhan. Kaya huwag mong hintaying masira ang buhay mo bago mo seryosohin ang pangangalaga sa isip. Simulan mo na ngayon, kahit maliit na hakbang lang, dahil sa dulo nito ay isang buhay na mas malaya, mas masaya at puno ng pag-asa ang naghihintay sa'yo. Alam mo, ang pagkontrol ng isip ay isang proseso. Hindi ito nangyayari overnight. Pero kung sisimulan mo ngayon, unti-unti mong mararamdaman ang pagbabago sa buhay mo. Kaya huwag kang susuko. Tandaan, nasa kamay mo ang kapangyarihan para mamuno sa sarili mong isip. Kung natulungan ka ng mga tips na ito, i-like mo ang video na ito at i-share sa mga kaibigan mo na kailangan din ng ganitong paalala. Huwag kalimutang mag-subscribe para updated ka sa iba pang mga content na makakatulong sa iyong mental health at personal growth. At syempre, i-comment mo sa baba kung alin sa mga tips ang gusto mong subukan o kung may iba ka pang gustong malaman tungkol sa pagkontrol ng isip. Gusto kong marinig ang kwento mo. Hanggang dito na lang muna tayo. Ingat ka palagi at tandaan, kaya mo yan.